Lugaw na masarap at may iba't ibang klaseng laman na pwede nyong pagpilian. Meron sila ditong tokwat baboy, chicharong bulaklak, bagnet, plain tokwa, lumpiang toge at kung gusto nyo naman ng pangmalakasan ay meron sila ditong lugaw overload na sa halagang one hundred forty pesos lang na may kasama namang tuwalya, bagnet, chicharong bulaklak, bituka at may kasama na ring egg yan. At ang isa pa nga sa maganda dito, kapag mag-dine in kayo ay may free refill kayo ng isang tasang lugaw. Pero kung ang cravings nyo naman ay pizza ay hindi nyo na kailangang lumayo pa dahil meron sila niyan dito na may iba't ibang klaseng flavor tulad ng cheese, ham and cheese, bacon, pepperoni, Hawaiian at marami pang iba. At syempre dahil bare months na ay hindi mawawala ang mga madalas natin kainin tuwing nalalapit na ang Kapaskuhan. Meron sila ditong special bibingka, puto bongbong na mas pinalevel up pa tulad na lang nitong in-order namin na sa halagang eighty pesos lang ay may overload puto bongbong ka na na may kasamang grated cheese, condensed milk at meron pang toppings na leche flan sa ibabaw. At lahat ng yan ay dito nyo lang matitikman sa Lugawan ni Malonzo at Access Puto Bongbong na matatagpuan nyo naman sa G. Tuason Street, Corner Palawan, Sampaloc, Manila. At katabi nga lang nila ang Red Ribbon at Generika Drugstore. So paano mga boss, gutom na ba kayo? Tara, kain tayo!
Hi, ma'am.
Hi po.
Ma'am, ma'am, ano pong pangalan nila, ma'am?
Po. Ah, Ange po.
Ma'am Ange, ano ba yung mga tinitinda niyo dito, ma'am?
Ah, ano po, lugaw, may puto bongbong, may bibingka, may pizza. Yan po.
Pizza, puto bongbong, ma'am, meron din kayo? Bukod dito sa lugaw, ma'am.
Meron din po. Bukod sa lugaw,
Pag magkakano naman, ma'am, yung lugaw niyo dito?
yung lugaw namin, ah, nag-start po sa twenty for plain. Then, yung may laman namin, yung bestseller namin is lugaw mix for only fifty pesos. Meron din kaming ah, lugaw overload, one hundred forty. Then, meron din kaming lugaw bagnet, eighty-five pesos. And lugaw bulaklak, chicharon bulaklak, eighty-five. At meron din kaming lugaw mata for only one hundred and lugaw utak for only ninety pesos.
Nine.
Tapos, nagwa one refill din kami kada kada merong magda-dine in dito sa amin.
Ah, sa dine-in lang, ma'am, ng lugaw, lugaw overload.
Yes, one ano, one refill lugaw. Yes po. Hindi, all in, lahat.
Ah, lahat naman po.
May one ano kami, one lugaw refill.
Ah, okay ba? Iba yun, ma'am, ah.
Oh.
Mukhang sulit talaga yung ibabayad dito, ma'am, ah.
<laughs> Sulit. <laughs> Okay.
Sige, ma'am, order na ako, ma'am. Ah, pa-order ako ng ah, lugaw with chicharong bulaklak. Tapos, lugaw plain, saka ano, ma'am, lumpiang toge, ma'am.
Okay. Ito yung lugaw plain.
Ayan, guys. Oh. Ito yung chicharong bulaklak, ma'am, no?
Oh, opo.
Magkano ulit ito, ma'am?
Ah, eighty-five pesos.
eighty pesos. Grabe, guys. Ma'am, sa mga gustong tumikim ng uh, lugaw niyo dito, ma'am, ah, saan naman po kayo matatagpuan at anong oras po?
Okay. Ah, matatagpuan kami dito sa Ah, G. Tuason, ah, nineteen fourteen G. Tuason Street, tapat kami ng Andok's. And beside kami ng ah, Red Ribbon and Generic. Generic Pharmacy.
Araw-araw po kayong bukas, ma'am.
Araw-araw kami, twenty-four hours. Start kami ng three A M onwards.
So yun guys, tikman na natin uh, yung uh, lugaw dito sa Lugawan sa Malonzo. So yun yung in-order natin mga boss. Oh. Uh, lugaw with uh, chicharong bulaklak worth eighty-five pesos lang. Tapos umorder din tayo ng kanilang ito, kanilang puto bongbong. Umorder din tayo ng kanilang bagnet uh, worth eighty-five pesos din, may kasama siyang lugaw. Tapos meron din tayong in-order guys yung kanilang ano, ayan, oh, yung kanilang uh, lumpiang toge worth fifteen pesos. Tikman na natin to. Grabe. Sarap ng lugaw. Tapos yung chicharong bulaklak, malutong. Tapos ang maganda dito, ah, pagtapos nyo maubos to, pwede pa sila mag-refill ng isang beses pa na plain lang na lugaw. So kung o-order kayo dito pag dine-in, may libre pa kayo isang lugaw. Subukan naman natin yung kanilang ah, bagnet. Ito naman yung lugaw bagnet nila. Sarap. So yun guys, tikman na natin itong kanilang uh, puto bongbong naman. Kakaiba yung ayun na nila dito, yung puto bongbong may leche flan pa kasama. Tapos overload sa keso. Ayan, daming keso. Tikman muna natin na walang leche flan. Sarap. Tapos may leche flan pa. Mm. Manalo.
Invite ko po yung mga viewers po ni BossBill. Ah, baka naman po, duma- baka gusto niyo pong dumayo sa aming lugawan, sa Lugawan ni Malonzo.